Guys, kumakain ba kayo nito? Ayan no. Ayan. Para siyang mani yan. Yan. Ito. Ayan. Kinakain po yan guys. Oh, meron pala dito sa likod ng bahay ng kapatid ko. Ayan oh. Kunin natin yan guys. Susungkitin ko. Ito oh. Ayan. Ay! Ito guys, oh. Ito oh. Ayan oh. Yan. Yan. Nilalaga yan oh. Lasa siyang ano. Lasang mani. Bubuksan natin guys. Ayan guys. Guys, ayan oh. Ito siya oh. Ayan. Bubuksan natin. Siya nga pala, ayan oh, may mga guhit-guhit siya oh. Ayan oh. So, ayan siya. Ayan. Buksan ko na guys. Ang tigas. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Ayan. Oh. Para siyang ano, kastanyas. Yung sinasangag sa ano, sinasangag siya na buto. Ano, nabibili sa mga daan-daan, sa SM. Mahal to sa SM guys, yung mga ganito, yung kastanyas, di ba ganyan? Kaso ito lang, native siya oh. Oh, ayan oh. Ganyan yun guys. Oh. Oh. Ayan oh. Tapos ito ang laman. Ito yung laman niya oh.
Ayan. Ayan. Ayan yung kinakain. Nilalaga. Ito na guys. Ayan. Nakakain na ba kayo nito? Ayan siya. Ayan. Ang dami. Ang daming buto niya, oh. Ayan. Mga buto lang yung kinakain dyan, guys. Ayan, guys, oh. Dami ko nakuha, guys, oh. Ayan. Oh. Oh, dami, oh. Mamaya, guys, ilalaga ko to. Tikman natin kung anong lasa. Guys, ayan, may nakita ako mga ganyang langgam. Pag ganyan daw yung langgam, wag niyo siyang papatayin. Oh, wag niyo siyang sasaktan pag ganyan. Kasi swerte daw yan. <laughs> Swerte yung langgam na black. Ayan, oh. Oh, magkakapera daw kayo ng marami pag marami kayong mga ganyan sa bahay. Ayan guys, oh, swerte daw yan, langgam na black. Ayan guys, oh. Lalagain natin guys. Tapos mamaya titikman natin kung anong lasa. Abangan nyo. Ayan, lalagyan natin ng konting asin. Ayan. Tapos lalaga na natin. Okay guys, ayan na. Nalaga ko na siya guys, oh. Ito ang laman niya, oh. Ito. Ayan ang laman niya. Tikman natin. Lasa siyang ano, mani. Lasa siyang mani guys. Oh, ito. Ay, malambot pa kasi. Ayan. Ang lasa niya para siyang mani.
Ano kasi ito guys, hindi pa siya masyadong magulang. Kaya mahirap siyang buksan. Ayan. Ayan oh. Guys, pasensya na kayo sa kuko ko. Ayan. Nagbalat kasi ko ng ube nung isang araw. Ayan oh, ang dumi ng kuko ko. May kulay siya oh. Nagbalat kasi ako ng ube. Hindi pa siya natatanggal hanggang ngayon. Ito guys, yung laman oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan ang laman niya. Lasang mani. Sarap din. Ayan siya. Salamat sa panonood!